Um, hello guys, um, si Dogie to. So, madami sa akin nagtatanong lately, lately lang at saka noon pa kung P C or kung ano man ginagamit ko pang Mobile Legend. Um, so, three days ago, well, two days, three days ago, um, lumipat ako sa computer. Tapos doon ako nagmo-Mobile Legend. Before noon, ang ginagamit ko is two in one tablet P C. Yung pwede mong baklasin yung screen, tapos pwede kang, pwede mong gawin tablet, tapos pwede mong ibalik sa keyboard, magiging computer siya, para siyang laptop, di ba? So, since yun, may lag, naglalag ako kasi wifi gamit ko. So, ginawa ko ngayon, sa computer na ako. So, paano ako nakapag Mobile Legends sa computer? Yun ang malaking tanong, di ba? So, pag wala talagang lag, maganda ang M S. So, before tayo, bago, bago natin simulan yon, simulan natin kung paano makasali sa giveaway. So, sa giveaway guys, nakikita nyo may eight hundred diamond ako. Salamat nga pala sa Mobile Legends sa pag-sponsor um, sa akin sa giveaway na to. Maraming maraming salamat sa kanila. So, gagawin natin guys, hindi lang po tayo isang beses magi-giveaway. Gagawin natin dalawang beses. Ang giveaway, isa sa live stream, isa dito sa YouTube. So, pwede kayong manalo ng two times, two, two, two time, ay, pwede, may dalawa kayong chance na manalo ng skin. Ini-English ko pa, tangina, nanonosebleed ako eh. So, yeah. Pwede kayong manalo sa live stream ko sa Facebook or dito sa YouTube. Or pwede kayong manalo sa live stream at saka sa YouTube, di ba? Um, so, basically, ang ipapag-giveaway kong skin is eto. Skin. So, yung skin na at least hanggang two hundred ninety-nine ang limit. So, hindi na kayo ma-, hindi ko pwedeng ipag-giveaway ang three hundred ninety-nine. two hundred ninety-nine lang po. two hundred ninety-nine ang skin. Or maybe lesser kung gusto nyo Moskov, Cyclops, uh, Cyclops Exorcist, or Primal. Basta depende sa inyo kung ano gusto nyo. Basta hanggang two hundred ninety-nine ang limit ng skin na yon, ng diamond na yun para sa skin na yon. Pwede natin i-give sa inyo. Um, like I said, two times tayo mag-giveaway. Isa sa live stream, isa sa YouTube. Um, so, paano kayo makakasali sa YouTube? Madali lang guys. Uh, dapat makaabot tayo ng five hundred likes before the end of the week. Alam ko, napaka ano no, napaka, napaka, baka imposible. Pero try natin makaabot ng five hundred likes. Ang limit is at least three hundred likes. Pero ang goal is five hundred likes. Pag umabot tayo ng three hundred likes hanggang next week, well, basically, magsisimula tong give, ay, magsisimula na tong video na to, ipopost ko na to, maybe this Sunday or anytime. Pero, yun na yun, basta, yun, abot na, dapat umabot at least, at least na three hundred likes tong video na to in one week. Tapos, in the end of the week na yun, Isa-shoutout na natin kung sino yung mananalo sa giveaway para sa YouTube, di ba? Tapos, in the same time, para din sa live stream. Pagsasabay natin yon. Mananalo sa YouTube pati sa live stream. Pwede kayo manalo dalawang beses kung gusto nyo, di ba? Kung sumali kayo sa YouTube at sumali din kayo sa live stream. So, so yeah. Yun nga, may limit ang skin na pwede nyong ipa, ipa-gift sa akin pag nanalo kayo. Yung at least two hundred ninety-nine diamond ang limit ng skin na yon. Uh, yeah. At saka para makasali, dapat i-like nyo yung nakasubscribe kayo sa YouTube channel ko, naka-like kayo sa Facebook page ko, ila-like nyo yung video, tapos i-comment nyo po yung in-game I D name nyo po. Ito, yung I D, yung three five four four five two four zero. Yan ang ayan po ang, ang, ang i-comment nyo, or yung username nyo, yung in-game name nyo, plus yung I D. Depende sa inyo kung anong gusto nyo. Pero at least sana kasama yung I D or yung username nyo, di ba? I-comment nyo yon dito sa dito sa, sa video na to sa, sa YouTube. Tapos eh, pag umabot na ng three hundred likes in the end of the week, mag, magra-raffle ako. Ipapakita ko din po yan live sa Facebook para makikita ko sino nanalo. Tapos i-add ko, tapos i-accept na lang, tapos i-give ko sa kanya yung gusto niyang skin, guys. So yeah. So, balik tayo sa topic. Paano gumamit ng Mobile Legends sa sa computer? Napakadali, guys, napakadali. So, ganito yan. Close natin to, madali yung Mobile Legends. Close natin. So, ito lang. Mag, mag-open tayo ng isang window dito. So, yan. Nakikita niyo yan. Google Nox App Android. Sulat nyo. So, Big Nox, yan. Download din nyo kagad. Wag yung Mac version, depende. Depende naman sa inyo, di ba? Um, kung ano yung ano nyo, version nyo. Kaya depende sa inyo kung ano gusto nyo download din. Pwede nyo download din to, tapos pwede kayo mag-download ng Mac version, di ba? Cancel natin yan. Or, well, depende nga sa inyo. Pag ayaw nyo ng Mac version, click nyo lang dito kagad, download. Ano to? Um, yeah, um, ano ba to? Computer, tapos Mac version ito. Kung iOS kayo or Apple, di ba? So, ito yung ano, para sa Windows, tapos ito yung sa Mac. Pagkatapos niyan i-download, install niyan, syempre. Tapos lalabas na to, di ba? Yan, nakikita niyan. Yan. Pindutin niyo yan. Mag-open. So guys, napakaganda nito kasi walang delay. Sa BlueStack may delay konti, sa Nox walang delay. Napakaganda talaga, napakaganda. Kasi nung na nakita ko doon sa tablet ko may delay na. Well, wala naman delay. Is that yung wifi, di ba? Wifi minsan pangit. So, nakikita nyo, So, paano mag-download ng Mobile Legends? Play Store. I accept, blah, blah, blah. Tapos dito, search nyo Mobile Legend. Bang, bang. Yan. Tapos, ins- install nyo. Syempre, install nyo yan. Tapos, open. Open natin. So, yan na. Yan na. Pwede nyo din po, hindi lang to sa, sa, uh, sa P C. Ah. Pwede din sa laptop, kahit saan. P C, laptop, Mac, kung saan maganda. Diba? Oh, so yan, nakikita nyo guys, yan na po. Um, so, may Mobile Legends na. So, paano nyo aanuhin yung ano, diba? Yung, yung key, yung paano, paano nyo, ano, paano nyo pagaganahin, paano, paano nyo pagaganahin sa keyboard. So, akin keyboard, hindi ko po ginagamit yung mouse. So, punta tayo dito sa human versus A I, custom mode, um, computer, lagay tayo match up now. So, yeah, sabi natin, kahit sino dito. Sabi natin si Layla. Mas basic si Layla, basic na basic. Layla. Yan. I-minimize natin na konti para makita nyo. Yan. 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 Let's do this shit. So, yung controls nito guys, napakadali lang talaga. Napakadali lang. Hindi, hindi kayo mahihirapan. Kaya i-compare natin. Kasi madami nalilito po eh. Madami nalilito kung paano daw. Dami na, paano mo nakokontrol sa Nox, ganyan. Kasi kakasimula ko lang po three days. So, yeah. So, kunin natin to item na to. Tac. So, um, um, nakikita nyo po to. Yan, oh, yan. Diba nakikita nyo yan? Yung sa gilid, sa kanan banda. So, kailangan nyo pindutin ito na sa kanan. Ito, yan. Nakikita nyo yan, oh. Diba yan? Nakikita nyo sa kanan. So, pipindutin nyo itong pangalawa. Yan, yung sim simulate touch. Click nyo yan. Tapos, para makuha nyo, ito. Close natin to. Ito, close natin. Yan, close nyo. Diba, ito yung movement. Yan, o, yan. Ah, shit, mali. Ito yung movement, nandito. Kukunin nyo to na sa taas. Drag. Yan. Ida-drag nyo, pipindutin nyo, i-hold nyo. I-hold nyo yung mouse nyo. I-hold nyo, left click. Hold nyo yan. Tapos, yan na, di ba? Yan na. I-drag nyo yan. Na lang. Ulitin natin. Kunin nyo, lagay nyo. Andyan na, di ba? Clinic nyo. Sabi natin, clinic nyo. Clinic nyo, andyan na sa taas. Andyan na sa taas. Pwede nyo kunin yan. Ilagay nyo dito. Sa, sa ano nyo. Tapos, pa, gawin nyo, palakihin nyo. Palakihin nyo. Yan. Kasing laki nung ano, nung movement. Dapat center na center siya. Gitnang-gitna, guys.
Kit nine natin. Yan. Um, yan. Tapos, paano yung attack key? Nakikita nyo, eto, linagay ko dito number five. So, pinang-attack ko yung number five. Pinipindot ko. Tapos yung recall, back, B. Tapos yung regen, Q. Tapos yung fury, E. Tapos, depende na yan kung ano yung, ano klaseng gusto, ano, pambili ng item, one, two, di ba? Depende na yan. Tapos eto, plus, pampadagdag ng skill. So, depende na kung anong mechanics ang gusto nyo. So, pagkatapos niyan, isi-save nyo. Save. Yan. Tapos na. Patay tayo. Namatay tayo doon. Hintayin natin magbumalik. Hintayin natin bumalik, guys. Tapos, pipindutin na natin yung keyboard natin. Nakita nyo, gumagalaw na. Oh. Tapos, ang attack, pipress ko yung five. Oh, attack. Tapos, i-press ko yung four. Yung first skill. Tada. Tapos, yung second, ay hindi. Lucky hero lang yan eh. Tapos, pipress ko yung B, back. Back na, di ba? Nakita nyo, napakadali lang guys. Napakadali, napakadali. As in, pipindutin ko yung one pag bilhin yung item, one, bam. Oh, di ba? Ang dali-dali lang. Palakay na natin. So, yeah, napakadali lang guys. Ba, kunwari, eh, kailangan nyo itong i-click palagi. Ito, talang. Kailangan nyo itong i-click palagi na side dito para mag-activate yung ano, yung keyboard nyo. Kunwari, hindi, nakita nyo hindi ito umiilaw, yung nasa kanan dito. Yan, ito, stimulate touch. Pag di yan umiilaw, ibig sabihin hindi naka-activate. I-click nyo lang dyan. To save, activate mag-isa, yes. Tapos, let's go. Oh, di ba? Dali lang. Tapos, ayan na. Napakadali guys, napakadali. Full screen na natin. So, napakadali guys. Sana nagustuhan nyo. Are you sure wanna exit game? Yes. Um, tapos, home button, home button. Yan. Balik tayo. Um, so, yun, yun lang yun talaga guys. Yun lang yung technique. So, ayun lang yung ginagawa ko. three days ko na itong ginagawa. For the moment, wala akong nakitang pagbabago sa two in one tablet ko. Parehong-pareho lang talaga. As in, pareho lang. Shit. Kailangan ko ata tapusin tong game na to. Yeah, whatever. Tatapusin ko na lang. Pero, sa, like I said, parehong-pareho lang sila ng keyboard. I mean, ng, ng two in one tablet ko. So, yeah. Sana guys, nagustuhan nyo. Madali lang siya gawin. Tapos nakikita nyo. Tapos, paano kontrolin yung ulti ni Gord? Kunwari, nag-ulti na kayo kay Gord. Kunwari, nag-ulti kayo kay Gord. Ulti. Pwede nyo kontrolin gamit yung W S D A. Di ba yun? Oh. Pwede nyo kontrolin yung gamit yun. Napakadali lang guys. Madami kasi nagtatanong sa akin paano daw gawin eh, di ba? Ayun yung ginagawa ko. So, nakita natin mag-auto-attack. Pam, pam. Ang pangit lang dito.
Ah, puta, level six na siya. Yeah, whatever. Um, ang pangit lang dito is that, um, depende kung paano nyo gagawin na. Pwede kayong mag, ano, control. Tapos, hero lock mode. Hero lock mode natin. Lagay lang natin. Madaming tao naglalagay yung yung attack sa mouse. Pero ayoko nun. Useless. Para sa akin, useless. Sa totoo lang. Diba? Hanapin natin Saber para makita natin yung ano, yung yung ano, yung uh, yung oh, hero lock mode, kung yun ba yun. So nakikita nyo guys, sixteen M S ang ping natin. Napakaganda sa P C. Napakababa ng M S. Dun sa, ayan o, nakikita nyo, pwede nyo i-click dito kay, oh, yep, click, lock mode na. Or depende, pwede kayong, pwede nyo, let's say, paano ba to? Yan, pindutin, lagyan nyo ng ano dito. Lagyan nyo ng, paano lalagyan nito? Paano lalagyan yan? I-click nyo lang, may click nyo lang dito. Diba dito yun? Mag-click lang kayo dyan. Yep, lalabas na. Pwede nyo isulat kung anong number gusto nyo para lock dun sa hero na yon, diba? Tak, tak. So, makikita. Depende na sa ako, hindi ko yung ginagawa dahil, um, main ko naman is marksman. Kailangan ko mag-damage kung sino yung pinakamalapit sa akin, di ba? Para makapag-kite tayo. Tayo na, inaantok ako. So, yeah. Sana guys, nagustuhan nyo. Huwag nyo kalimutan sumali sa giveaway. Um, patay natin siya. Pam! Patay! Putang ina mo. Um, huwag nyo kalimutan sumali sa giveaway. Uh, gag magi-giveaway tayo every week na ngayon. Salamat sa sponsor natin. Big shoutout nga pala sa sponsor natin. Sa Arbreezy. Hindi, joke lang. Sa Mobile Legends. Thank you po very much. Um, pangalawa, kung, kung gusto nyo, minsan po kasi hindi lang Mobile Legends nilalaro ko, yung game na ginaga-, ginagawa ko, na live stream ko. Iba-ibang game din po. So today, nag-live stream po ako ng Resident Evil seven. Madami pong na, nag, nag, nagustuhan yung game na yon. So yeah. Pwede po kayo mag-request, i-message nyo po sa Facebook. Sinasagot ko po lahat ng message ko sa Facebook. So yeah. Nasa inyo na kung ano yung gusto nyo gawin na, ay, kung ano gagawin ko. Pag may iba-iba naman, di naman palagi the same shit, di ba? So, sana guys, nagustuhan nyo itong video. Like I said, sumali sa giveaway, subscribe sa YouTube ko, YouTube channel, like sa Facebook page, para lagi kayong updated sa akin. Yup, alam na this guys, alam na this. Yeah! Thank you very much guys.